Okay, so guys, for today's video, so uh, meron lang akong sasabihin sa inyo guys, no? So meron kasi akong nakita kagabi rito sa uh, palengke sa Bato, Leyte guys, na nanghihingi ng konting pagkain sa mga tindahan dito guys, ano? So nakita ko kagabi, sobrang naawa ako guys, sobrang natouch ako kasi yun nga, uh, fifty-nine years old na si tatay. Pero hindi namin to kilala guys, nakita lang to namin kagabi na may kapansanan siya, na stroke siya guys, no? So hirap siyang maglakad. Ah, nakita ko na nanghihingi ng pagkain sa mga tindahan dito sa palengke guys para meron siyang makain. So this time guys, pupuntahan natin, hanapin natin siya ngayon dito sa palengke. Nandito kami ngayon sa palengke guys para ah, hanapin natin, bigyan natin ng konting makakain si tatay guys, no? Kasi wala na daw siyang pamilya. Ah, sobra talaga nakakaawa guys. So tingnan nyo na lang, samahan nyo kami guys. Ah, hanapin natin si tatay. Hindi namin alam yung pangalan guys, pero talagang ah, parang nadurog yung puso ko gabi guys na nakita ko siya na nanghihingi ng pagkain para meron siyang makain sa hapunan niya. So samahan nyo kami guys. Ah, hanapin natin si tatay para bigyan natin ng konting tulong. Ah, galing din to sa ating butihing sponsor na si Madam Higuruta ng South Korea. Tara guys, samahan nyo kami. So guys, para nakita na natin si tatay guys. So puntahan natin guys para mabigay natin itong dala natin guys na meron tayong, tayong bigas. So tara, samahan nyo kami para nandun si tatay nakaupo. Ay, medyo buntag tay. Kailang magkano lang mo tay ha? Nang tagasa mga tay.
Barangay Guadalupe. Okay guys. So, ito yung nakita ko gabi guys na nanghihingi ng ulam guys, pagkain, ng konting tulong sa bawat tindahan dito sa uh, Bato Terminal guys. No? Nandito tayo ngayon sa Bato Leyte guys. So, ito si Tatay Danilo P. Beltran. So, talagang naawa ako kagabi ito sa kanya guys. Ano? Kaya sabi ko nga kagabi, gusto ko sana kagabi pa ito i-vlog guys, pero uh, medyo madilim na. So, kaya ngayon natin binalikan si Tatay Danilo Beltran. So, talagang naawa ko na ganito yung sitwasyon ni Tatay. fifty-nine years old na si Tatay guys. Tapos, uh, nagkaroon pa siya ng stroke. Talagang hindi yung mild stroke guys, stroke talaga. No, na mahirap to maglakad guys. No? Mahirap siya makatayo. Hindi to makakatayo si Tatay pag wala yung, uh, yung tungkod niya guys. Ito, ito yung tungkod niya na ginagamit. So this time guys, um, bibigyan natin siya ng konting ayuda, konting tulong para, kasi hindi to taga rito guys, eh. Hindi to taga Bato Leyte. Taga saan ka tayo?
Sila mga kapakan.
Oh, sa barangay, ay sa lungsod ng bayan ng Inopacan to guys, no? So sobrang layo yung dito sa amin sa Bato Leyte. Tapos tay, ba't, ba't ka nandito tay? Ano yung ano mo na nandito ka sa Bato?
So tayo sa kwarto, sa kwarto, ano?
Wala kang pagkain? Wala kang makakain sa inyo? So matanong ko lang tay, nasaan yung pamilya mo ngayon?
Sa Palawan.
Nasa Palawan. Meron kang mga anak?
Oh, mga mga anak ko, anak ko sa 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 hingi sa kato sa kato mga buwan
So, ba bakit, bakit nandito ka sa Bato Leyte tay? Bakit wala ka dun sa pamilya mo?
sa sa
Ha? Na-stroke ka? Kaya, ano, iniwan ka ng pamilya mo?
Oo, oh, papapanjulin ito, gusto ko.
Sa twenty-nine years old ka pa, na-stroke ka na.
Oo.
So, medyo matagal-tagal na, oh.
Oh, eh, sa fifty-nine ako edad.
Ngayon, fifty-nine years old ka na.
Oo.
So, mga ilang years na din na na-stroke si tatay guys, ano? So, yun yung ginagawa mo rito, tay, na palagi kang pumupunta ng Bato Leyte para lang manghingi ng pagkain, manghingi ng kunting tulong. Pag nabigyan ka namin ngayon ng konting ayuda, tay, uuwi ka ng Inopacan, tay.
Oo. Oo.
O, para hindi kasi, kasi naawa kami sa iyo, tay, na mahirap ka pang maglakad. Tapos yun nga, nanghihingi ka dito. Sobrang sobrang layo ng inyo. No? So yung sa mata mo, tay, matanong ko lang din, ano yung nangyari sa mata mo?
Sa
Katarata.
sa sa dito. Dito, ano pa? Para para puro puro pa.
Uy,
Minum ka tuig.
ah,
Doon mo nakuha yung katarata mo.
oh, sa Medical San Miguel.
Ah, matanong ko tayo, ha? Wala na nagsusuporta sa'yo ngayon, tay.
Ako na isa, ako na isa lang.
So, binubuhay mo na lang yung sarili mo. Ba't di ka tumawag sa pamilya mo doon sa Palawan, tay?
Waway mo ko man makatawag sa
Pero hindi nila alam, tay, na nagkaganito ka na ngayon. Hindi nila alam. Yung totoong pangalan mo, tay, ito, yung si Danilo P. Beltran. So guys, kung sino man po yung nakakilala kay Tatay Danilo P. Beltran, taga, ano to guys, sa barangay, ah, bayan ng ah, Inopacan, Barangay Guadalupe, Inopacan, Leyte. So kung sino man po yung nakakilala kay Tatay, no, na nandito ngayon sa Bato, Leyte, nanghihingi ng konting ayuda guys, konting tulong, no. Ah, pakisabihan naman po yung pamilya ni Tatay guys. Sino yung asawa mo, Tay?
sa palakuan sa palakuan sa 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 Palawan.
Ano yung pangalan ng asawa mo?
Jersey, Jersey Jersey
Ha? Tersisa
Ah, Makahilas.
Makahilas.
Oh, Makahilas.
Kay Nanay Darsisa Makahilas. No, kung Ilongga.
Hello, hello ka.
Oh. Pero nandun sila sa Palawan ngayon, Tay. Oh. Yung asawa mo dito, ate, nanay, oh, paki, ano, nay, kasi sobrang nakakaawa si tatay dito. Ah, nanghihingi na po ng konting tulong para man lang makakain, no? Yung sa mga anak din ni tatay, na apat daw yung anak mo, tay, sabi mo kanina.
Aba, natatlo na lang.
Tatlo na lang sila. Nasaan na yung isa ngayon, tay?
Sa patay lagi patay.
Ah, namatay.
So, pag-tinggi sakit.
So matagal ka nang, matagal ka nang umuwi rito sa atin, tay.
Mga kuan, ah, two thousand one.
two thousand one, umuwi ka na dito. Tapos, ganito yung sitwasyon mo.
Oh,
Pero, dun sa inyo, tay, medyo malayo pa yan sa lungsod, sa bayan ng ano, Inopacan.
sa kuan, sa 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 samo.
Isla sa Mahaba. So, sasakay pa kayo ng ano, yung pambot, bago kayo makarating doon.
Oh,
Magkano naman yung pamasahe doon, tay? one hundred. Bago ka makarating doon. Kung may ano talaga, magastos talaga. Pero dito, pag pumunta ka rito, tay, saan ka kukuha ng pamasahe mo?
diskarte na kang kwarta.
Diskarte lang.
Tao lang ko eh.
Gusto mo talaga makakain, tay. Yun yung pinaka-problema mo ngayon, wala talaga pagkain. So gusto mo makatanggap ng ayuda, tay. Pag nabigyan ka namin ngayon, tay, uwi ka ng Inopacan, tay. Ha? Uwi ka, tay, kasi sobra akong naawa sa iyo, tay, na nandito ka, palagi ka namin nakikita dito, tay, na nanghihingi. Sige, Gos, bigay natin yung dala natin, Gos, para kay tatay.
Tay, meron kami dala sa'yo, tay. Kunin mo to, tay. Itong bigas, tay. Para sa'yo to, tay. Yan. Para sa'yo yan, tay, ha. Hindi, tanggalin mo natin to. Para hindi ka na mahirapan manghingi, tay. Binilhan ka talaga namin ng bigas, tay. Para sa'yo yan, tay. Tapos meron pa kaming dala tong medyas, tay. Sa'yo na yan, tay. At saka yung ano, ito, tay. Para sa'yo lahat to, tay. Ayan, mantika, tay. Meron pa tayong toothpaste dito, tay. Ayan, sa'yo yan. Tsaka yung sabon, tay. Ayan, o. Galing pa to ng South Korea, guys. No? Galing to sa ating sponsor na si Madam Higuruta ng South Korea. Kung hindi dahil sa ating sponsor, guys, hindi tayo makakabigay ng instant na ganito na tao na dapat talagang tinutulungan, guys, ano, na sobrang nakakaawa. fifty-nine, imagine nyo guys, fifty-nine years old, tapos na stroke pa. Wala tayong walang pamilya rito, nandun sa Palawan. So siya lang yung uh, kumakayod. Yun nga yung ginagawa niya rito, guys. Pumupunta siya dito sa Bato, Leyte. Sobrang layo kasi ng inupakan dito, guys, ano. Tapos yun yung pinupuntahan niya rito sa Bato, Leyte para manghingi ng konting tulong. No? Nanghihingi lang si tatay sa mga tindahan rito, guys, no. So ito na yung bibibigay natin kay tatay, guys. Yan, tay, hindi ka na manghihingi nito, tay. Uh, galing pa to ng South Korea, tay. No, na ibigay natin to sa'yo para meron ka nang uulamin, tay.
Wala ka nang problema tayo.
Oh, wala ka nang ano. Alam mo buksan to, tay? Alam mo buksan to? Kung paano buksan? So, ganito lang ito, tay, ha. Ano, hilahin mo lang dito to, tay, tapos mabubukas na to, tay, ha. Kainin mo to, tay, lutuin mo, tay, para hindi ka na maproblema ng pagkain. Saka meron din tayong mga kape dito na ibibigay sa'yo, tay. Yan, tay. Meron tayong mga coffee. Coffee yan, tay, ha. Galing pa yan ng South Korea, tay. Para sa'yo lahat yan, tay. Yan, tay. Kunin mo lahat yan, tay. Para hindi ka na mahirapan, tay. Para hindi ka... Kasi sobrang naawa ako kagabi sa'yo, tay. Kagabi pa ako naawa sa'yo, tay. Kaya ginusto ko talaga na ngayon babalikan kita.
Buwan siguro ni.
O, bigay ko sa'yo lahat yan, tay. Kasi sobrang naawa ako sa'yo, tay. Natas ako sa'yo kagabi na nakita kita na nangihingi ka lang dito ng pagkain. Ah, uh, medyo kasi na ano, mahina kasi yung loob ko sa mga ganyang, ano, ganitong tao, guys, na sobrang nakaka, nakaka, ano, ng damdamin, no.
Kasi alam mo tayo, sobra sobrang awa yung mga ano. Binigyan ka na namin ng ano, kain saka ng mga bigas, pero huwag kang mag-alala kasi ikaw na kami dito. So bibigyan ka namin ng para buksan sa iyo. Kasi na sa'yo kung
Anong magandang ano tay, na nabigyan ka na namin nito tay. Kasi gusto talaga namin tay na makauwi ka sa inyo tay. Gusto namin na hindi ka na dito maglalakad-lakad sa ano, sa sa mainit na ano. Alam naman natin na sobrang init ngayon tay. Gusto mo makauwi sa inyo tay? Ha? Doon sa Inopacan? Ha? Sa Isla Mahaba? Gusto mo umuwi? Meron na kaming ibibigay sa iyo tay na worth three hundred pesos lang to tay kasi wala pa tayo tayong medyo ano ngayon. So, ito lang muna, tanggapin mo tay. Sana makatulong to tayo sa iyo tay ha. Na makauwi ka sana, umuwi ka sa inyo tay. Ah, doon ka na mag-stay lang tay, no? Kasi ah nakakaawa kasi tay na makita ka sa kalsada tay, sa kalsada na yun nga, nanghihingi ka lang, nanghihingi ka. So, ito lang muna yung mabibigay namin sa iyo tay na suporta tay. Pero alam namin na medyo matagal-tagal na itong gagamitin mo tay. No, kunin mo itong three hundred pesos tay. Sa'yo na yan tay. Sa'yo na yan tay. Ibinibigay namin yan sa'yo tay. Para kahit konti lang yung nabigay namin tay, alam namin na malaking tulong na yan para sa'yo tay. Ha? So anong masasabi mo tay? Ha? Sige. Umuwi ka ng Inopacan tay ha. Umuwi ka ng Inopacan tay. Mag-relax ka doon. Saingin mo itong bigas na dala, bigay namin sa'yo, tsaka yung spam tay. Lahat yan galing yan sa ating sponsor na si Madam Guruta ng South Korea. Ha? Sige tay.
Lakad, ano, lakad.
Sumakay ka ng ano dyan, bus. Sumakay ka para makauwi ka ng Inopacan. Ha? Para doon ka na mag-relax na lang tay kasi sa edad mo ngayon tay, ano, fifty-nine years old ka na. So mas maganda nandun ka na lang sa bahay. Tapos na-stroke ka pa. So ang laking problema nun, ang hirap maglakad ng ganito ang sitwasyon mo tay. So sana po sa makakita ng video na ito guys, sana pakitulungan pa po natin si Tatay, uh, ano nga bang pangalan mo tay? Danilo P. Beltran. No? Uh, maglalagay po ako ng contact number dyan para kung sino man yung gustong makatulong kay Tatay magbigay ng donation. No, sana po tulungan natin si Tatay para hindi na po naglalakad si Tatay sa kalsada na sobrang init guys, nanghihingi ng pagkain para po masuportaran, matustusan ng kanyang pang-araw-araw na pagkain. So yun tay, ah, maraming salamat tay ha, na yun nga, na nagpa-interview ka sa amin ngayon tay. So once again guys, this is JunLor Stone Vines guys. Maraming maraming salamat sa pag makakapanood po ng video nito guys. Paki-share nyo guys no, na para makita po ng pamilya ni Tatay Danilo ang sitwasyon ni Tatay ngayon dito sa Leyte. So hanggang dito na lang tayo ang ginagawa natin video guys. Thank you so much for watching. And please do subscribe to our YouTube channel guys, JunLor Stone Vines, and please do hit the notification bell para ma-update po tayo sa lahat po ng mga videos na i-upload natin sa YouTube channel natin guys. And once again, thank you so much and bye bye guys. Thank you.